Yan mga idol, meron tayong gagawin. Ito po ay galing sa Masbate. So shout out po sa nagpadala nito, si Aisa M. Dinla. So hindi ko po ma-search sa page kung siya ang nagpadala kasi siguro iba ang pangalan sa page. Kaya hindi ko na-update kung na dumating na ang unit niya. So ayun, gagawin natin mga idol. So nabuksan ko na ito. So may nakasulat po pala dito sa bond paper. Phone ko kasi pag na-drain ang battery o nalubat, mahirap na i-on kahit naka-charge. Nakikita ko po yung marami kayong videos sa Facebook at YouTube. Naayos nyo ang ganitong cellphone. Pinadala ko po ito sa GND Redmi 9T phone charger. O ayan, kasama po yung charger. Si Ayan Karanza. Ah, yan po yung ito po yung Facebook niya. Message po kayo sa Facebook, Ayan Karanza. Kaya pala yung pangalan niya dito sa ano. So ayan. So yung model niya mga idol, ito. Kulay blue. Sabit muna natin yung camera. Ayan. So ang problema, walang power. Kapag nalubat, mahirap na i-on. Kapag i-restart, hindi na daw mag-open. So, ito po yung mga sakit ng mga Redmi 9T mga idol na kapag nalubat or madrain, mag-update, hindi na po mabuhay. So gagawin po natin na back to normal na kahit malubat, madrain, mag-update, lahat. Wala na pong sakit sa ulo. So ayan, sinubukan ko i-charge, wala talagang reaction. So dapat mga idol, kung na-drain to, dapat lalabas ang battery percentage. So diretso na tayo. So tingnan natin, baka sana walang repair to. Para maganda ang gawa natin, dire-diretso. Sure bulan. So tanggalin natin yung takip. First time pa mga idol. So malaman natin kapag first time, may sticker pa.
So, tanggalin natin lahat ng screw.
Tanggalin natin yung battery. Para in case malubat, hindi na siya mamatay ulit. So ito pa yung mga common issue nito mga idol, kapag nalubat, hindi na mag-open. So nandito po ang pinaka the best way na gagawin para mag-normal. Lagay natin sa board holder. So i-unli reboot natin para kahit malubat, madrain, mag-update, hindi na siya mamatay ulit. Isang gastusan lang to mga idol. So yan, gamit tayo ng flux. So kailangan may flux para madali malusaw ang shade, madali maangat. So gumamit ako ng 400 heat temperature mga idol. Pagtanggal ng shade. So hindi ito basta-basta matanggal kung wala kang hot air. So kung gamitan mo lang ito ng ibang ano, or halimbawa yung blower, hindi kaya ng blower to. Hot air ang kailangan. Heat gun, yung nabibili sa Shopee nagtag 150, hindi po ito kaya. Kasi marami pong nagtatanong sa atin kung kaya, hindi po kaya yan. Ang hot air nga, medyo matagal nga ito matanggal eh. Pagawa?
Opo, yung nag-chat po sa inyo.
Sige, saglit lang ha. So ay may nagpapagawa sa atin. Unahin muna natin. Back, back mga idol, balik tayo.
Naka 400 heat temperature tayo mga idol. So antayin lang po natin lumambot. Pag lumambot na yan, saka natin iangat. So huwag natin pwersahin kasi mamalat yung gilid-gilid yan. So marami akong nakikita niyan. So nadala ang mga parts kasi pinuwersa. So kailangan nyo ng hot air talaga. Huwag nyo katirin kasi pwedeng mawala ng signal yan, madadamage siya. Kapag makikita natin na may mga tingga na sa gilid-gilid na lumalabas, ibig sabihin malambot na yan. So ganun lang kasimple, dapat kumpleto yung mga paa. So next step natin mga idol, mayroon po itong signal IC na itim. Ang gagawin natin, i-flat lang natin. So pwede rin i-shake, pwede rin i-reball. So ang ginagawa ko dito ay pina-flat ko lang. Yung iba naman, tinatanggalan ng capacitor, DFU mode. So ito naman, ang paggawa dito ay talagang success na yung pagpa-flat. So ingatan nyo rin mag-flat mga idol. So marami pong, or iba-iba ang klase sa paraan ng pag ano nito, unli reboot. So ang ginagawa ko kasi simula noon hanggang ngayon ay magpa-flat lang talaga. So kailangan yung mga pyesa na yan, hindi magsitalsikan mga idol. Ayan oh, yung tatlo na yan. Kasi connected sa signal yan. Ayan oh. Yan nagsilabasan ng tingga. So ibig sabihin mga idol, na-flat na natin ang normal yan. Apply tayo ng thinner. So kailangan mga idol, hindi siya mababasag, hindi tumatabingi. So ayos na yan. Tingnan natin mamaya kasi connected yan sa signal. Kapag nagkamali ka ng unli reboot dyan, pwedeng mawala ng signal pag nabasag ang IC or tumabingi. Kasi once na tumabingi yan, pag isalpak mo ng battery, mag-short yan. Madudurog ang IC. Or mamuti, mag-short. So, ang next step natin mga idol, binalik natin tong shed pero nakaangat ng konti para may exhaust siya. Ayan. So, wala kasing butas yan mga idol, kaya katagalan, madididbot siya. So, pansinin niyo mga idol, ang paggawa natin ay parang wala lang nangyari. Ayan.
Mutlok boy.
Mga idol. So, pahingayin natin sa loob ng 1 to 2 minutes. Kasi kapag mainit ito at isalpak mo to, hindi talaga lalabas ang percentage. At dito mga idol, gawin ko rin yung fuse. Unahan ko na paggawa para dire-diretso ang ating gawa habang pinapalamig natin yung board. Para satisfied repair talaga, para hindi na talaga babalik ang problema or hindi na magkakais yung iba. Kasi kung gagawin ko lang ang deadbolt nito, kapag nahuhulog ni sir ito, possible na naman na magbubootloop ito. Dahil yung fuse nito ay connected sa bootloop. Kapag nadudurog ang fuse, katagalan magbubootloop na siya. So, i-bypass din natin ang pinaka-fuse. So, kapag na-bypass naman ang fuse yan mga idol, kahit ma-overcharge, wala po magiging problema basta original ang battery na ginamit. Kahit araw-arawin mo sa i-overcharge or normal na paggamit mo, kagaya ng ginagawa mo na minsan, nagcha-charge ka na ginagamit, okay lang yan mga idol. Wala pong problema kapag original ang battery, hindi siya basta-basta lumulubo.
Kung wala ng fuse. Ayan. Tinanggal natin at next step natin, pagdikitin natin to mga idol. Para immortal na talaga to. Hindi na magkaka-issue pang iba. So ayan, na-jumper na natin or na-bypass na. So ginawa na nating fuse, tingga ang fuse niya. So kahit mahulog yan, hindi na yan magkakaroon ng iba pang problema. Or kahit ma-overcharge, wala pong maging problema. Hindi po yan lulubo ang battery dahil ang board niya ay may sariling fuse na yan. Kasi kung papalitan mo rin yan ng replacement mga idol ay wala namang fuse ang mga replacement. So mas madali lumubo ang replacement. Lalo na kung local na local talaga ang naipalit mo. Ito naman kahit wala nang fuse yan, kahit ma-overcharge mo palagi yan, wala pong maging issue sa battery, hindi po yan lulubo.
Mark my word, 100%. Ang dami ko na pong ginawang ganyan, hindi talaga siya lumulubo o hindi nagka-problema after inayos ang fuse.
So ayan, ibalik natin to mga idol at tingnan natin. Na ibalik natin yung mga screw.
At pati ang SIM tray ibalik na natin. At ayan, i-charge po natin at tingnan natin kung mabubuhay na ba. Kanina wala pong logo na nakikita at ngayon after po natin ginawa ang method na to, nabuhay kaagad. At ayan, after ilang minuto mga idol, ayan, meron na pong laman. At i-open na po natin at tingnan natin kung only rebooting na ba. Dahil kapag nalobat daw ito or mag-restart, hindi na po mabubuhay. Subukan po natin i-restart para makita natin kung goods na ba ang unit ni sir. So ayan, ang layo po nito mga idol. Galing po ito ng Masbate. Tatawid pa ito ng dagat. So ayan, i-off po natin mga idol at tingnan natin kung mabubuhay na ba siya ulit. Kasi ang mga sira ng cellphone na ito kapag i-off mo or malubat, hindi na mabubuhay. At pansinin nyo mga idol, only reboot na po ito dahil nabuhay na po nung ni-restart natin or in-off. So wala na po itong ibang problema. Immortal na po ang cellphone na to. At nakita natin no service at dahil sira na ang SIM nito, ayan, nung tinanggal ko ay merong emergency. So ibig sabihin may signal po yan mga idol. At marami pong salamat sa nagpadala nito. Sa mga gustong magpaayos, mag-PM lang kayo sa ating FB page, Julphone TV Official New Feeds.